Nagkaroon ka ng mga jowa, nagkaroon ka ng maraming suitors na politician nung nag-Binibining Pilipinas ka, nag-ano ka, nag-modeling, and then nag-sexy star ka, nag-bold ka.
Mm. Mm.
Maraming maraming naghahabol sa'yo, maraming nanliligaw.
Nung time na yun, oo. Alam mo naman yung mga ibang lalaki, 'di ba? Minsan may gustong igarahe ka, at your age, igagarahe ka. At garahe tawag nila dun, eh, yung parang ibabahay ka ng isang usong-uso naman yun noon, kahit na hindi lang sa'kin.
Hindi ka pumatol?
Hindi, no.
Eh, opportunity na yun para yumaman ka, para magkaroon ka ng sasakyan.
Oo. Mm.
May mga politician.
Meron, kaya lang, nasa sa'yo talaga, nasa babae talaga yon.
As in?
Oo, as in.
Ano yung pinakamamahaling bagay na natanggap mo mula sa isang suitors?
Siguro yung may shoot ako sa Baguio. Ginagamit sa'kin yung kanyang membership club ay membership card. Tapos binigyan ako ng allowance na hindi siya ang kasama ko, driver lang niya. Oo, na hindi ko pa siya nakikita ng personal, ng malapitan.
Ah.
Pero yun na yung panliligaw niya sa'kin. Ginagamit niya ako, tapos binibigyan ako ng kotse, pero hindi ko yun tinanggap.